Uh, push start. Ito yon. So yung sa baba, dalawang pindot start. So ayan. So pag i-off mo, itong uh, unlock, no? So tapos pag ilalak mo, itong lock sign. Tapos pag ginalaw, so una, pangalawa, magbabibrate na siya tsaka iingay. So yan mga ka-workshop. So yan yung two way alarm niya ni sir. So ito parking locator lang to. So ayan. Sir. So Suzuki Raider J one fifteen installation ng two way alarm. Workshop, uh, nag-install tayo ng two way alarm para sa kanyang Suzuki Raider J one fifteen F I. So explain natin sa inyo kung paano to i-install sa motor. So ito nga pala yung alarm na dala-dala ni sir. Uh, bali kay sir nang galing tong alarm na to or itong alarm system na to. Yan. So si sir na nagdala nito, in-install na lang natin. So meron din naman tayong binebenta nito rito sa shop mga ka-workshop. So ngayon, install na lang natin ng mabilisan. So pakita lang natin sa inyo yung wire na dapat nyong paglagyan ng inyong uh, mga wire ng two way alarm. So ayan. So naka-install na siya. Explain ko na lang sa inyo kung saan nyo bawat ikakabit na para hindi kayo magkamali. So pakinggan nyo na lang mabuti, tapos i-repeat nyo na lang kung hindi nyo naunawaan. So eto na, ipapakita na natin dito na color coding ng wire para hindi na kayo mag-test uh, pa kung saan nyo ikakabit. Sasabihin na natin yung color coding ng installation niya dito sa atin Suzuki Raider J one fifteen F I. So gumamit din tayo ng relay, ayan. So para sa push start to, no, kung, uh, kung ayaw nyo naman, pwede naman wala na nito. So kung gusto nyo, mas maganda nito kapag naka-neutral ka lang, saka lang maggagana ang push start ng iyong motor. So yun, ang color code ng wiring ng ating two way alarm, pare-parehas lang naman yan kahit anong brand, no? Kahit sabihin pa nila anong brand yan, pare-parehas lang ang wire niyan. Color pink, color black, color blue, color red, tapos color gray, tsaka dalawang yellow at isang kulay orange. So unahin natin yung red. Yung red, siya yung positive, diretso sa battery. So ayan, nakalagay siya dito sa kulay red din, galing sa ating uh, fuse box, no? So may power line kasi to, so doon ako nag-connect. Ayan. So yung fuse, uh, yung line na yan, na color red na yan, dyan natin nilagay yung red ng ating alarm. So positive, direkta sa battery mga ka-workshop. So ayan, dito tayo nagbalat, no? Dito para kasi dito na lahat ng wire na kailangan natin, hindi na tayo mag kung saan saan pupunta dito.
Tapos sunod naman natin yung color, color orange. So, ayan. Color orange, siya naman yung accessory or uh, trigger ng ating motor. Ikakabit nyo to sa accessory ng ating motor. Positive accessory. So, color orange din. Ayan. So, sa loob ng harness nyo, makikita nyo dyan isang matabang color orange. Ayan. So, ayan. Orange sa orange lang kapag Suzuki Smash. Ah, Suzuki Raider ang gagawin nyo or Suzuki brand ng motor. So, ayan. Orange sa orange. Tapos, sunod naman natin yung dalawang yellow. Yung dalawang yellow para to sa signal light. No, nakakonect lang to kahit magkabaligtad tong dalawang yellow na to nang galing sa ating alarm. So, ilalagay natin yan sa color light green tsaka pure black. So, ayan. Light green. Mga ka-workshop, ayan. Light green. Nakabit siya. Tsaka sa pure black. Sa pang yellow, ayan, nasa pure black. So, ayan. Ayan. Pure black, tsaka light green. Yung dalawang yellow. Kahit magkabaligtad yan mga ka-workshop, walang problema dun. So, sunod naman natin yung kulay black. So, ito. Color black ng ating two way alarm. Ayan yung negative. So, negative. So, hindi ko siya dinagay dito sa pinaka-harness mga ka-workshop. So, ulitin ko, hindi ako naglagay ng uh, negative sa harness. Dito siya sa may body ground. So, ayan. So, body ground. Pero pwede naman kung sakaling gusto nyo sa harness din nilagay, itong black na to ng two way alarm, ilalagay nyo sa black na may stripe na white. No, ayan. So, ano yan? Negative yan ng ating Suzuki Raider J. So, ayan. Sunod naman yung ating kulay gray. So, gray yan. Color gray yan. Or color pink. So, akin ang gray ang ginagamit ko mga ka-workshop. Parehas lang yan, dalawang yan. So, para naman to sa kill switch, no? In case na maagaw yung motor, pwede nyong i-off ang inyong motor na hindi na mapapandar, uh, na mag-a-alarm din siya. So, ayan. Yung color gray na yan, nakalagay yan sa kulay dark green. Ayan. Pure na dark green. So, saan galing yung dark green na yan? Galing yan dito sa loob ng stator, nakakabit sa may pulser. Ang karuktong niya na wire ay kulay yellow na may blue. So, ayan. Yung blue na may yellow pala yan. Yung blue na may yellow na yan, galing yan sa ating pulser. Lumabas siyang karuktong dito niyan ay kulay dark green. So, ito. Kaya ito yan dito. Yung kulay gray sa dark green. So, ayan. Hindi na kayo magkakamali nito mga ka-workshop, ha. So, in-explain na natin lahat. So, sunod naman yung push start para sa push start. So, ayan. So, kung hindi kayo gagamit ng relay tulad ko, gumamit ako. So, etong kulay blue na to, pwede nyo na siyang idirekta sa kulay pure white. Hmm, yan. Pure white, pwede nyo na idirekta yung kulay blue. No? Kaya lang, kahit nakakambyo kayo niyan, magpo-push start ng inyong motor. Oh, yan. Pero sa akin, gumawi, gumawa, gumamit ako ng relay. Yung mini relay, para in case na, ah, gagana lang siya kapag naka-neutral ang iyong motor, magpo-push start lang siya. So, sa mini relay nyo, sabihin ko na lang, Yung number thirty, so ayan, number thirty kulay yellow, number eighty-six kulay brown. So positive sila parehas. Nakakabit siya dito sa kulay blue. So pag naglagay kayo ng relay, yung kulay blue nakalagay sa number thirty at number eighty-six ng ating relay. Tapos yung ating namang ground or eighty-five, eto kulay green, nakalagay naman siya dito sa dito sa may shifting nyo, no? Sa neutral, ayan, kulay blue. Yan. Yung kulay blue na yan, dito yung galing. Yan. Ito sa sakit na puti. Ito. Yan. Yung kulay blue dyan, lumabas yan doon sa kabila, nilagay natin dyan yung number eighty-five ng relay. So, kapag nakakambyo, saka lang magkakaroon ng negative yung ating relay, saka mo lang pwedeng i-push start. So, yung trigger, o yung pinaka-output ng relay, itong color blue. So, yung color blue, nakalagay siya sa color white ng ating harness. So, yan. Yung number eighty-seven A ng ating relay, eighty-seven A, nakalagay naman siya sa pure white ng ating uh, harness or wire harness ng ating stock na motor ng Raider J one fifteen. So, ayan. So, yun lang ang pag-install niya mga ka-workshop. So, tetestingin na natin yan. Uh, ibabalik lang namin to. Ayusin ko na yung wiring niya. So, may gagawin pa kasi ang iba sa motor ni sir. So, ayan. Mabilis ang vlog lang. Yan. Tapos, dito nyo nilalagay, no? Dito ko nilalagay yun kanyang pinaka-module. Nasa ilalim para hindi mabasa. Ganon, nakatago rin siya. Hindi siya sa loob ng compartment ko. Pangit naman kasi pag nasa loob ng compartment, useless yung iyong two way alarm. Madali rin matanggal. So, ayan. Tapos yung pinaka-horn nito or yung pinaka uh, alarm niya, dito natin ididikit, no? Mamaya papakita natin kung uh, saan natin ididikit yan. So, ayan mga ka-workshop. So, pakitingnan, uh, panoorin nyo yun. Uh, itetesting natin ito mamaya, no? Watch nyo pa mga ka-workshop. So, ayan. Uh, uh, push start. Ito yon. So, yung sa baba, dalawang pindot start. So, ayan. So, pag i-off mo, itong uh, unlock, no? So, tapos pag ilalak mo, itong lock sign. Tapos pag ginalaw, so una, pangalawa, magbabibrate na siya, tsaka iingay. So, yan mga ka-workshop. So, yan yung two way alarm niya ni sir. So, ito parking locator lang to. So, ayan. Sir. So, Suzuki Raider J one fifteen, installation ng two way alarm.